Sinasabi niyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O pa, uh, para i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mr. Duterte? Ma'am, presidente ako, nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? E eh, kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigat. So mas okay kung patayin sila kesa o, ipreso sila? Wala ko pakialam dyan sa criminal, ma'am. So thank you for Akong making that a record. Kung pakialam sa criminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta. Well, Mr. Eh, Chair, for the record... Eh, you, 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 you make your own history in this planet. Yes, Mr. Yun Chair. Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila Ah, doon sila sa Impierno at doon tayo magkita. Well, Mr. Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa Impierno. Dito uh, lang sa bansa natin pwede uh, walang, tayo mag-investigate. Doon tayo pupunta. Well, uh, wala po akong ambisyon pumuntang Impierno pa. Uh, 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 Pero Mr. Chair, ang punto kita lang nito, ang, ang punto lang nito ay uh, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police uh, operations supposed to be at sinabi ng mga resource persons merong pong uh, manual of operations merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce pag, uh, pag uh, implement ng police anti-drug uh, operation so ang premise is yun na nga arrest muna Uh, uh, at build, build the case. Well, uh, Mr. Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching because there are admissions of the former President involving criminal acts. Salamat Kayo It's uh, just na lang will Salamat kayo Mr. Chair. Thank you, Senator. Robert. Mr. Chair. Please, go ahead, Mr. President. I'm wondering, until the Justice Department has not filed a case. Until now, long Matagal na ako pumapatay ng tao hanggang ngayon, hindi pa sila nakapahal ng kaso. Mr. Chair, another addition to the list that's growing by the minute. Okay, for the record, oh, Mr. President. Wala, wala. Mr. Mr. President, record, Mr. President, President, Mr. President, for the record, kasi may nagsanong din sa akin eh. Wala. wala. Huwag na tayo magdrama dito, tapos yan na natin uh, uh, itong istorya na ito dito sa Pilipinas. For the record, Mr. Mr. President, wala. Kasi naawa ako dito uh, sa mga pulis. Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako, po, akin mind and mind alone pag nag-inutusan ko ito mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari akin yan, I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, uh, Mr. Senator, yan sila, naging chief of police yan protektado ko ang polis pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga polis na pumasok ng kidnapping, alam nila yung polis nila, pinatay ko.